Magandang gabi po, Sir Misteryo, at sa lahat po ng nakikinig. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Carlo, twenty-nine years old, isang construction worker dito sa Maynila. Mahilig rin po ako makinig ng mga horror story katulad po nito. Tuwing pauwi ako galing trabaho, lagi po ako nakikinig sa channel nyo para hindi po ako antukin sa biyahe. Gusto ko lang pong ibahagi ang isang karanasan ko noong ako'y high school pa lamang. Nakatira po ako noon sa bayan ng Tarlac. Isa rin ako sa mga kabataang mahilig gumala at makipagbarkada. Hindi ko rin po maiwasan ang mga gimmick, lalo na kapag may inuman. Isang beses, inimbitahan ako ng tropa kong si Jomar na pumunta sa birthday ng pinsan niya. Malayo iyon sa amin, mga dalawang barangay pa ang layo. Dahil wala kaming sariling motor, naglakad lang kami at sumakay ng jeep papunta doon. Sagaran ng kasiyahan at tagayan. Hindi kami halos kumain, puro alak lang ang inatupag namin. Madaling araw na po nung matapos ang inuman. Pinayuhan kami ng iba na doon na matulog pero nagpumilit pa rin kaming umuwi. Lumabas kami ni Jomar at halos wala nang dumadaan na jeep. Madilim na ang kalsada. Iilan na lang ang mga bahay na may ilaw. Habang naglalakad kami, ay biglang dumaan na jeep mula sa dulo ng kalsada. May nakasulat sa gilid, Santa Rosa Express. Nagulat kami dahil matagal nang wala yung linyang yun. Bata pa raw si Papa, nakasakay na siya roon. Pero ayon kay Papa, naaksidente at nabangga daw ang jeep at nahulog ito sa bangin at mula noon hindi na muling bumiyahe. Dahil lasing at gusto na naming makauwi, hindi na namin naisip ang mga kwento. Pinara namin ang jeep at agad naman itong huminto. Sumakay kami sa likuran at doon po namin napansin na wala halos pasahero, tatlong matatandang babae lang. Tahimik ang biyahe. Napansin ko na ang mga kasama namin pasahero hindi kumikibo, nakatingin lang sila sa harap. Nakaupo ng tuwid, hindi kumukurap. Napansin ko rin na parang basang-basa ang kanilang mga buhok kahit wala namang ulan. Pagtingin ko sa sahig ng jeep, may mga patak ng tubig o baka dugo. Hindi ko na masyadong maaninagan dahil malabo ang ilaw. Siniko ko si Jomar at tinanong kung nakita rin niya. Pero sabi niya, baka epekto lang daw ng alak. Lumipas ang ilang minuto at napansin kong umiikot-ikot lang kami sa parehong lugar. Parang bumabalik kami sa parehong kanto kahit diretso lang naman ang kalsada. Doon na ako kinabahan, Sir Misteryo, kaya lumapit ako sa driver at tinanong kung saan kami dadaan. Hindi siya agad sumagot. Nang ibaling niya ang mukha niya, laking gulat ko, puno ng sugat ang kanyang pisngi at may dumadaloy pang dugo sa gilid ng bibig niya. Napaatras ako sa takot at doon ko nakita na wala siyang anino. Kahit liwanag ng poste ang tumatama, wala akong makitang anino sa sahig. Lumingon ako sa mga pasahero. Isa-isang nagtinginan sa amin ni Jomar.
Sabay-sabay silang ngumiti, pero wala silang mga ngipin. Itim lang ang bunganga. Hindi ko na kinaya. Sinigawan ko ang driver na para. At agad kaming tumalon ni Jomar kahit hindi pa humihinto ang jeep. Pagtingin namin sa jeep, wala na itong bakas. Pag uwi ko, agad kong kinuwento sa tatay ko. Kinilabutan siya dahil iyon ang mga jeep na sinasabi niya. Ang jeep na nahulog sa bangin noong dekada otyenta. Wala raw nakaligtas sa aksidente. Simula nun, hindi na ako basta-basta sumasakay ng jeep kapag dis oras ng gabi, lalo na kapag malalayo at wala masyadong tao. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Misteryo. Sana po ay maibahagi ninyo sa inyong channel. Magandang gabi po, Sir Misteryo, at sa lahat po na nakikinig. Ako po si Kenneth, twenty-seven years old, taga Nueva Ecija. Mahilig po akong makinig ng mga nakakatakot na kwento, lalo na tuwing gabi bago matulog. Para bang may kakaibang saya kapag kinakabahan ako. Gusto ko pong ibahagi ang karanasan namin ng barkada ko nung high school pa lamang po kami. Hindi ko talaga makakalimutan ang gabing yun kasi halos mamatay kami sa takot. Noong fourth year high school kami, may barkada akong binubuo nina Erwin, Paulo at June. Mahilig kami mag-explore ng mga lugar na pinagbabawal puntahan. Yung tipong mas lalong nakaka-excite kapag sinasabihan kaming huwag pumunta roon. Isang gabi ng summer, naisipan namin pumunta sa isang lumang bahay na halos twenty years nang nakatiwangwang. Ayon sa mga matatanda, may buong pamilya raw na pinatay sa bahay na iyon. Mula noon, wala nang nagtatangkang tumira. Nagkwentuhan muna kami bago magpasyang magpunta doon. Sabi ni Paulo, kung gusto niyong patunayan na wala talagang multo, doon tayo mag-overnight. Natawa lang kami at pumayag. Bitbit ng flashlight, soft drinks at ilang chichirya. Pumunta kami sa lumang bahay. Madilim at halos giba na ang bubong. May mga bintanang nakasara na parang may nagmamasid sa loob. Pagpasok namin, mabigat agad ang hangin, amoy alikabok at lumang kahoy. Pero dahil buo ang barkada, hindi kami nagpatinag. Naghanap kami ng lugar sa sala at doon naglatag ng banig. Habang nagkukwentuhan at nagtatawanan, may biglang malakas na kalabog mula sa itaas. Parang may mabigat na bagay na nahulog. Nagtinginan kaming lahat. Sabi ni Erwin, baka daga lang. Pinilit namin hindi magpa-apekto. Makalipas ang ilang minuto, may narinig naman kaming mga yapak. Mabibigat, mabagal, at halatang galing sa ikalawang palapag. Sabi ko, guys, baka may squatter lang dito o magnanakaw. Pero pare-pareho na kaming kinakabahan. Nagdesisyon si June na sumilip gamit ng flashlight. Pag-angat ng ilaw sa hagdan, nakita naming may nakatayo sa itaas. Isang matandang lalaki, puti ang buhok at nakatingin lang sa amin. Hindi siya kumikilos, pero ramdam namin ang malamig na hangin na bumabalot sa buong bahay.
Bigla na lang niyang sinabi,
Umalis na kayo rito.
Sabay patay ng ilaw ng flashlight. Nang buksan ulit, wala na ang matanda. Doon na kami nagsitakbuhan palabas ng bahay. Pero sa pagmamadali, hindi agad bumukas ang lumang pinto. Para bang may pumipigil. Saka na lamang ito bumukas nang sabay-sabay kaming humila. Paglabas, dire-diretso kaming takbuhan pa uwi. Hingal na hingal kaming lahat. Kinabukasan, ikinuwento namin sa mga magulang namin. Laking gulat namin nang sabihin nila na may matandang lalaki nga raw na nakatira roon dati. At siya ang pinakamatinding pinahirapan ng nangyaring massacre. Siya ang huling biktima. Simula noon, kahit malakas ang loob ng barkada, hindi na namin muling pinuntahan ang bahay na iyon. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Misteryo. Sana po ay mabahagi ninyo at magustuhan ng mga nakikinig. Magandang araw po sa mga nakikinig at sa inyo rin, Sir Misteryo. Ako po si Leo, thirty-one years old, taga Davao. Isa po akong delivery rider ngayon. Pero simula bata pa lang ako, mahilig na akong makinig sa mga kwentong kababalaghan. Kaya ngayong may pagkakataon ako, gusto ko namang ibahagi ang karanasan namin ng barkada ko. High school pa lang kami noon, mga edad fifteen o sixteen. Barkada ko sina Mark, Jason at Robin. Mahilig kaming gumala sa mga lugar na hindi pa napupuntahan ng iba. Tipong adventure kuno. Kapag weekend, halos wala kaming inaatupag kundi magbisikleta at maghanap ng bagong spot para tambayan. Isang Sabado ng hapon, naisip namin umakyat sa isang maliit na bundok sa baryo namin. Sabi ng matatanda, may mga laman lupa daw doon, kaya pinagbabawalan ang mga bata na umakyat. Siyempre, dahil pasaway kaming apat, mas lalo kaming na-curious. Nagbaon lang kami ng tinapay, soft drinks at flashlight. Ang plano namin, mag-camping kahit hanggang madaling araw lang. Naisip namin na astig yun. Kaming apat lang, sa bundok at kwentuhan. Pagdating sa tuktok, ang ganda ng tanawin. Kita ang buong baryo at malamig ang simoy ng hangin. Nagtayo kami ng maliit na bonfire gamit ang mga tuyong sanga. Doon kami nagkwentuhan at nagtawanan hanggang sa naisipan naming magbatuhan ng mga nakakatakot na kwento. Mga alas nuwebe ng gabi, biglang lumamig ang paligid. Akala namin dahil nasa bundok kami, natural lang iyon. Pero napansin namin na parang may mga mata na kumikislap sa paligid ng gubat. Parang mata ng hayop pero nakapirmi lang at nakatingin sa amin.
Sabi ni Jason, baka mga aso o pusang ligaw lang, kaya binato niya ang isa sa mga mata. Biglang nawala yon, pero maya-maya mas dumami pa. Halos palibutan kami. Kinabahan na kami, pero para hindi magpanik, nagkunwari kaming kalmado hanggang sa bigla na lang may humaginit na malakas na ihip ng hangin. Parang may dumaan sa gitna namin na hindi nakikita. Napatayo kami lahat, biglang nagsisigawan sina Mark at Ruben. May naramdaman daw silang malamig na kamay na humahawak sa balikat nila. Paglingon nila, wala namang tao. Doon na kami nagpasyang bumaba ng bundok. Pinatay na namin ang apoy at nagmadaling magligpit. Pero sa mismong pagbaba namin, nakarinig kami ng napakaraming yabag. Parang may sumusunod sa amin pero wala kami nakikitang kahit sino. Pinilit naming maglakad ng mabilis, pero habang bumababa, napansin ko na parang paikot-ikot lang kami sa parehong daanan. Ilang beses na naming nakikita ang parehong puno ng balete na may marka ng palakol. Doon ko naalala ang sabi ng lolo ko. Kapag naliligaw ka sa bundok, baka nilalaro ka ng mga engkanto. Kaya ginawa namin, nagdasal kami ng ama namin at nag-iwan ng tatlong barya sa lupa. Sabi ng matatanda, pangalis daw yon kapag naliligaw ka. Pagkatapos noon, parang biglang gumaan ang paligid. Nagpatuloy kami sa paglalakad at sa wakas nakababa na rin kami. Pag-uwi namin, halos sabay-sabay kaming sinermonan ng mga magulang namin. Ang sabi ng tatay ko, buti raw nakauwi pa kami. Dahil maraming kabataan na rin daw noon ang nawawala kapag umaakyat sa bundok ng dis oras ng gabi. Simula nun, Sir Misteryo, hindi na kami nag-camping kung saan-saan. Doon namin na-realize na hindi lahat ng adventure ay safe, lalo na kung may mga hindi nakikitang nilalang na nagbabantay sa lugar. Hanggang dito na lang po, Sir Misteryo. Sana po ay magustuhan ninyo. More powers po sa channel ninyo. Magandang araw sa inyo, Sir Misteryo, at sa lahat ng mga nakikinig. Ako po si Joseph. Tawagin niyo na lang po akong Sep. twenty-eight years old, mula sa Iloilo. Lumaki akong mahilig sa mga kwentong kababalaghan. Kaya ngayon, gusto ko namang ibahagi ang isang karanasan namin ng barkada ko na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makakalimutan. College days pa yon, mga edad nineteen ako. Kasama ko ang barkada kong sina Oriel, Kien at Lat. Apat kaming lagi magkakasama. Mahilig sa road trip at adventure. Kung saan may bago o kakaibang lugar, siguradong pupuntahan namin. Isang biyernes ng gabi, naisip namin mag road trip papunta sa isang maliit na baryo sa lugar ng Antique, kung saan may sinasabi raw na haunted na tulay. Ang tawag ng mga taga roon ay tulay ng silensyo.
Ayon sa kwento, maraming aksidente raw ang nangyari doon at sinasabing may mga kaluluwang hindi makatawid. Bitbit ang lumang sasakyan ni Oriel, nagumpisa kaming bumiyahe. Maliwalas pa sa una, kantahan, tawanan at asaran. Pero nang papalapit na kami sa lugar, biglang bumigat ang paligid. Walang dumadaan na ibang sasakyan at ang simoy ng hangin, parang sobrang lamig na para bang hindi normal. Pagdating sa mismong tulay, halos walang ilaw. Ang kalsada, may lumot at basang-basa na na parang may tumutulong tubig kahit hindi naman umuulan. Binagalan ni Oriel ang pagmamaneho. Biglang may babaeng nakatayo sa gitna ng tulay. Puting-puti ang suot at nakayuko. Nagulat kami lahat. Ang instinct ni Oriel, bumusina at dahan-dahang lumapit. Pero habang papalapit kami, bigla na lang siyang nawala. Para bang hindi siya tao, kundi usok lang na naglaho. Napatili sila at halos sabay-sabay kaming nakapagmura dahil sa takot. Pinatakbo ni Oriel ang sasakyan palabas ng tulay. Pero bago kami makatawid, may malakas na galabog sa bubong ng kotse. Parang may tumalon mula sa itaas. Nagkatinginan kami lahat. Si Kien nakaupo sa likod, halos mawalan ng boses. May kamay na nakadikit sa bintana. Paglingon namin, nakita namin may mga markang basa sa salamin. Hugis kamay, pero sobrang haba ng mga daliri. Dahan-dahan itong dumudulas pababa hanggang sa mawala. Pagkalabas namin ng tulay, saka lang gumaan ang pakiramdam namin. Pero sa rearview mirror, nakita kong may nakasabit na anino sa dulo ng sasakyan. Para bang sumasabay pa rin siya sa amin. Wala kaming nagawa kundi dasal at sigaw. Pinatakbo namin ang kotse hanggang sa may makasalubong kaming kapwa motorista. Doon lang biglang nawala ang mabigat na presensya. Kinabukasan, ikinuwento namin iyon sa isang matanda sa baryo. Sabi niya, hindi raw bago ang karanasan namin. Maraming kaluluwang naaksidente sa tulay na iyon at naghahanap daw ng mga taong pwedeng kapalit para sila makatawid. Simula noon, kahit mahilig pa kaming mag-road trip, hinding-hindi na kami pumunta sa tulay ng silensyo. At hanggang ngayon, Sir Misteryo, hindi ko malimutan ang mga markang kamay na nakadikit sa bintana. Parang nakatato na sa isip ko. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Sana ay magustuhan ninyo at mabasa rin sa inyong channel.
Magandang gabi po, Sir Misteryo. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Ako po si Adrian, isang O F W dito sa Qatar. Araw-araw ko pong pinakikinggan ang mga kwento ninyo, lalo na kapag galing ako sa trabaho. Malaking tulong po ito para malibang po ako at kahit papano ay parang nasa Pilipinas pa rin ako. Ngayon, gusto ko pong ibahagi ang isa sa hindi ko malilimutang karanasan. Hindi ko ito agad isinipubliko dahil baka pagtawanan lang ako ng iba. Pero siguro panahon na rin para maibahagi. Baka sakaling may ibang nakaranas ng ganito. High school pa lamang po ako noon, mga sixteen years old. Nakatira kami sa isang maliit na baryo sa Negros. Isa ako sa mga batang mahilig makipagbarkada hanggang dis oras ng gabi. Hindi naman ako lasenggo, pero mahilig ako sa gala. Kapag may lakad ng tropa, kahit saan pa yan, game na game po ako. Isang gabi, inimbitahan po ako ng barkada ko na pumunta sa lamay ng isang kamag-anak nila. Hindi ko talaga kilala yung namatay, pero sinabihan niya ako na maraming tao at may libreng kapit biskwit. Sumama naman po ako kahit gabi na. Mga bandang alas diyes ng gabi yon at medyo malayo rin ang bahay na pupuntahan namin. Naglakad kami ng dalawang kaibigan ko. Itago na lang po natin sa pangalang Mario at Lino. Madilim na ang daan papunta sa lamayan. Ilang poste lang ang may ilaw at ang iba ay mahina pa. Hindi naman kami natakot kasi tatlo kami at sanay na rin ako sa ganoong sitwasyon. Nang makarating kami, totoo nga maraming tao. May naglalaro ng baraha, may nagkakape at may mga nakaupo sa gilid ng kabaong. Hindi kami agad pumasok. Doon lang kami sa labas nakipagkwentuhan habang nakikisalo sa biskwit. Maya-maya, nagaya si Mario na umuwi na dahil baka pagalitan siya ng tatay niya. Sinamahan na rin namin siya kasi mag-aalas dose na rin ng hating gabi. Habang naglalakad kami pa uwi, napansin ko na parang ang tahimik ng paligid. Yung tipong kahit huni ng kuliglig, hindi ko marinig. Sabi ko pa kay Lino, parang ang weird ng daan na, kanina ang daming ingay. Sumang-ayon siya. Pero sabi niya, baka dahil malalim na ang gabi. Nagpatuloy kami hanggang sa mapansin naming may nakasunod sa amin. Isang babae, nakasuot ng puting bestida, mahaba ang buhok at nakayuko lang habang naglalakad. Hindi naman kami agad natakot kasi baka isa lang sa mga nakilamay na umuwi na rin. Pero napansin ko, hindi siya nag-iingay kahit lumalakad siya sa likod namin. Ni tunog ng yapak, wala. Tumigil kami saglit para hintayin siyang makalapit pero laking gulat namin dahil nang lumingon kami, wala na siya. Nagtinginan kaming tatlo. Sabi ni Mario, baka napadaan lang sa ibang daan. Pero sigurado akong wala kaming nadaan ng kanto o likuan.
Doon na nagsimulang bumilis ang lakad namin. Halos tumatakbo na nga at habang tumatakbo, napansin ko na parang may humahabol. Rinig ko yung paghingal pero hindi galing sa amin. Napasigaw na po ako, Sir Misteryo. Bilisan nyo! Pagdating namin sa isang bakanteng lote na dinadaanan palagi ng mga tao, doon namin siya muling nakita. Nakapwesto siya sa gitna ng daan, nakatayo lang. Hindi namin makita ang mukha kasi nakayuko pa rin siya. Pero ang nakakatakot, Sir Misteryo, nakalutang siya. Hindi sumasayad ang mga paa niya sa lupa. Nalaglag halos ang tsinelas ko sa takot. Si Mario, tumakbo agad pabalik. Si Lino, natulala. Kaya hinila ko siya. Sumigaw kami at humingi ng saklolo. Pero wala talagang tao sa paligid. Nung bigla namin siyang lingunin, naglaho na yung babae. Para bang usok lang na naglaho sa hangin. Hindi ko alam kung saan nga ba siya dumaan. Pag-uwi ko, galit na galit ang tatay ko dahil halos alauna na. Hindi ko na siya sinagot. Diretso ako sa higaan. Kinabukasan, ikinuwento namin sa ilang kapitbahay. Doon ko nalaman ang sabi-sabi. Yung babaeng nakita raw namin ay kaluluwa ng isang dalaga nagpakamatay sa bakanting lote na nadaanan namin. Matagal na raw yun nangyari, pero hanggang ngayon ay nagpaparamdam pa rin sa mga dumadaan, lalo na kapag hating gabi. Simula nun, Sir Misteryo, hindi na ako naglalakad pa uwi kapag ganoong oras. Natuto na akong makinig sa mga payo ng matatanda. Hanggang dito na lang po, Sir Misteryo. Sana ay maibahagi ninyo at magsilbing paalala sa mga kabataang mahilig pa rin gumala ng dis oras ng gabi. Magandang gabi po, Sir Misteryo, at sa lahat ng mga nakikinig. Ako po si Ramil, thirty-four years old, tubong Batangas, pero kasalukuyang nagtatrabaho bilang seaman. Mahilig din po akong makinig ng mga nakakatakot na kwento, lalo na kapag nasa biyahe ng barko, para bang nakakaalis ng inip at nakakadagdag ng thrill. Noong panahong iyon, uso po sa amin na mag-overnight bonding. Kaming lima ng mga barkada ko. Sina Alan, Joey, Marlon at Dado. Mahilig kami magpunta sa ilog kapag walang pasok. Doon kami nagkakantahan, nagluluto ng tuyo at syempre nagiinuman kahit alam naman natin na bawal pa sa edad namin. Isang gabi, naisipan namin na magpunta sa ilog kahit pasado alas diyes na. Sabado naman kinabukasan kaya ayos lang. Bitbit ang gitara, ginisang mani at ilang bote ng gin. Naglakad kami papunta sa ilog. Madilim ang daan pero kabisado na namin ang lugar.
May bakawan doon at sa gitna ay may malaking puno ng balete na madalas ikwento ng matatanda. Ayon sa kanila, may nagpapakitang babae roon tuwing kabilugan ng buwan. Hindi namin iyong pinansin dahil pakiramdam namin baka panakot lang ng matatanda para wag kaming magtagal sa ilog. Pagdating namin doon, agad kami naglatag ng banig at nagsimula ng kasiyahan, tawanan, kantahan, at tagayan. Habang tumatagal, napansin namin na tila lumalamig ang hangin kahit hindi naman tag-ulan. Medyo kinilabutan ako, pero hindi ko na lang ininda. Biglang may narinig kaming umiiyak na boses ng babae mula sa direksyon ng balete. Una, mahina lang, pero kalaunan ay lumalakas na para bang papalapit. Tumahimik kami lahat, walang nagsalita, pero ramdam ko ang kaba ng mga kasama ko. Si Dado pa na pinakamatapang sa grupo, nagsabi ng baka tao lang yan, sige puntahan natin. Ayoko na sana, pero dahil ayaw namin mapahiya, sumama kami. Paglapit namin sa puno, nakakita kami ng isang babae na nakatalikod. Mahaba ang buhok at suot ay parang lumang saya. Hindi siya gumagalaw. Nakatayo lang sa lilim ng buwan. Nagbiro pa si Alan. "Miss, samahan mo na lang kami, may alak pa." Biglang lumingon ang babae. Sir Misteryo, hindi ko makakalimutan. Wala siyang muka. Puti lang, parang pinahiran ng harina. At walang mata, ilong o bibig. Sabay-sabay kami nagsisigawan at nagtakbuhan pabalik ng ilog. Naiwan pa yung mga gamit namin pero wala na kaming pakialam. Sa pagmamadali, nadapa pa si Joey at halos hilahin na lang namin siya para makatakas. Pagdating sa kalsada, doon lang kami nakahinga. Pawis na pawis kami lahat kahit malamig ang gabi. Kinabukasan, binalikan namin ang mga gamit namin. Laking gulat namin dahil wala na ang banig, gitara at bote ng alak. Tanging abo lang ang naiwan sa tabi ng balete. Doon na kami naniwala na hindi kwentong barbero lang ang naririnig namin. Simula noon, ni isa sa amin hindi na muling pumunta sa ilog kapag gabi. Hanggang dito na lang po, Sir Misteryo. At mainarit niyo po sa channel niyo.